Maraming lalaki ang natatakot lumapit sa babae, lalo na kung iniisip nilang hindi sila gifted sa looks department. Pero eto ang hindi alam ng karamihan sa laro ng attraction: hindi looks ang una at pinakamahalagang puhunan mo, kundi kung paano mo i-frame ang sarili mo sa unang segundo ng interaction. Dito pumapasok ang cold approach, isang art na kapag tama ang pagkakagawa, kaya nitong magpa-spark ng kilig at curiosity sa babae kahit gaano ka pa ka-average o kahit patingin mo mas mababa ka sa standards niya. Ako nga pala si Zaymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Ngayon ibibigay ko ang tatlong cold approach para magpakilig ng babae, kahit pangit ka pa. Ang unang sikreto sa cold approach ay state control. Kailangan kalmado ka, grounded at hindi nagpapakita ng neediness. Kapag lumapit ka na parang humihingi ng validation, doon pa lang bagsak na. Pero kapag lumapit ka na parang ikaw ang may control sa vibe ng interaction, agad na nagbabago ang dynamics. Gumamit ng confident pero relaxed body language. Bahagyang nakangiti, steady eye contact at controlled na galaw. Ang energy mo dapat ay hindi parang naghahanap ng approval, kundi parang may dala kang magandang enerhiya na pwede mong ibahagi. Pangalawa, gumamit ka ng pattern interrupt opener, huwag yung generic na, "Hi, miss, so pwede bang makilala ka?" Dahil predictable yan at wala masyadong impact. Magbigay ka ng comment o tanong na hindi niya inaasahan, pero magaan lang para hindi awkward. Halimbawa, "Grabe, parang ikaw yung bida sa kwento na hindi pa nasusulat." O kaya, "Kailangan ko ng opinion ng isang smart-looking na babae tulad mo." Ang ganitong approach ay hindi lang nakakabigla, kundi nagbibigay agad ng impression na creative ka at hindi boring. Kung pangatlo, gamitin mo ang light teasing para mag-trigger ng kilig. Hindi ito insulto, kundi playful na banat na maglalagay sa kanya sa posisyon na magre-react sa'yo. Kapag sinabi niyang mahilig siya sa kape, pwede mong sabihin, "So ikaw pala yung dahilan kung bakit nauubos yung coffee beans dito sa area." Sabay ng ngiti. Simple, pero epektibo. Kasi nagkakaroon ng micro-flirtation na hindi pilit. Tandaan, sa cold approach, hindi kailangan maging gwapo para maging interesting. Kailangan lang ng tamang timpla ng confidence, unpredictability at playful energy. Kapag na-master mo to, makikita mong hindi lang siya ngumiti, kundi maghahanap siya ng paraan para magtagal ang usapan niyo. Coldness number 1, the Confident Disruptor. Sa laro ng cold approach, ang pinakaunang hamon ay kung paano mo siya mapapatingin sa'yo hindi bilang isa pang random na lalaking nagtatangkang makakuha ng number, kundi bilang isang taong may kakaibang presence. And dito pumapasok ang confident disruptor, isang estilo ng paglapit na sinasadyang sirain ang normal na pattern ng araw niya sa paraang positibo. Bakit? Dahil ang utak ng tao ay wired na magbigay pansin sa kahit anong pattern interrupt. Kapag may bago, bigla tayong nagiging alert, curious, Open sa bagong impormasyon. Ngayon, para magawa mo ang Coldness 1, unang kailangan ay state control. Ibig sabihin, kahit kinakabahan ka, hindi mo hinahayaan na makita niya ito sa kilos at boses mo. Stand tall, shoulders relaxed, steady eye contact, at may bahagyang ngiti na hindi pilit. Ang energy mo dapat ay parang may dalang lihim na alam mo na siya ay magiging interesado. Hindi ka magmamadali, hindi ka magbabago ng tono para lang magustuhan ka. Ikaw ang magdidikta ng tempo ng interaction. Sa paglapit, iwasan ang cliche openers tulad ng "Hi, miss," o "Pwede bang makilala ka?" Dahil instantly, maikakategorya ka niya sa karaniwang lalaking lumalapit sa kanya. Gamitin mo ang pattern interrupt openers. Ito ay mga linya o obserbasyon na hindi niya inaasahan, pero may kasamang konting humor o intrigue. Halimbawa, "Wait, don't tell me ikaw yung bida sa kwento na hindi pa nasusulat. Kailangan ko ng honest opinion, bagay ba sa akin? Yung shirt na to, masyado akong mukhang gwapo. Nakita lang kita at naisip ko, baka ito na yung part ng araw ko na magiging interesting." Hindi ito scripted banat na paulit-ulit mong gagamitin sa lahat, kundi template ng approach na pwede mong i-adjust depende sa sitwasyon. Pagkatapos mong basagin yung pattern niya, mahalaga ang quick framing. Ibig sabihin, sa unang 20-30 seconds, ipaparamdam mo na hindi ka desperado para makuha ang approval niya. Pwede mong sabihin ng casual, "Bago ka mag-isip kung sino ako, sabihin ko na hindi ako nagbebenta ng insurance." Magsisilbi itong humor at subtle na pagpapakita ng confidence. Ang pinakamalakas na epekto ng Coldness 1 ay hindi lang yung initial spark, kundi yung shift sa perception niya. From stranger, nagiging interesting stranger, ka isang taong hindi niya pwedeng basta i-ignore. Kapag na-master mo ito, kahit hindi ka pasok sa pangkaraniwang standards ng gwapo, mabubuo mo yung unang layer ng intrigue na magbubukas sa kanya para tanggapin ang susunod na coldness technique. Kapag nagawa mo na ang unang pattern interrupt at nakuha mo ang tingin niya, huwag mong hayaan na lumamig agad ang moment. Gamitin mo ang tinatawag na anchoring gesture, isang maliit na galaw o mannerism na consistent sa buong interaction para subconsciously maiugnay niya sa iyo yung initial spark na naramdaman niya. Maaaring ito ay simpleng paghawak sa baba habang nakikinig, bahagyang pagyuko kapag may sinasabi siya, o isang distinct na tono ng boses kapag nagjo-joke ka. Sa susunod na marinig o makita niya ang ganitong galaw sa iba, madalas ay ikaw pa rin ang unang papasok sa isip niya. Coldness number 2, the comfort spike. Pagkatapos mong ma-establish ang intrigue gamit ang coldness 1, hindi mo pwedeng hayaang magstay lang sa surface level curiosity ang interaction. Dito na papasok ang comfort spike, isang kombinasyon ng emotional pacing at authenticity na magbibigay sa kanya ng pakiramdam na safe pero exciting ang presensya mo. Ang unang hakbang sa comfort spike ay relatable storytelling. Hindi mo agad ibubuhos lahat tungkol sa sarili mo, pero magbabahagi ka ng maliliit na kwento na nagpapakita ng humor at relatability. Halimbawa, kapag napag-usapan ang pagkain, pwede mong ikwento yung epic fail mo sa kusina. "Alam mo ba, minsan sinubukan kong magluto ng adobo? Pero sa sobrang dami ng toyo, parang nag-swimming yung manok sa alat. Na-trauma ako pero proud pa rin ako sa sarili ko." Sa ganitong paraan, hindi lang siya natatawa, pero nakakakita rin siya ng side mo na totoo at hindi pretentious. Pangalawa, gumamit ka ng playful challenges. Hindi ito insulto o negging, kundi maliit na laro sa isip niya na naglalagay sa kanya sa fun frame. Kapag sinabi niyang mahilig siya sa coffee, pwede mong banatan ng, "So ikaw pala yung dahilan kung bakit naubos yung coffee beans sa buong city. Okay, noted." Playful teasing ito na nagtitrigger ng banter at nagpapakita na hindi ka intimidated sa kanya. Mahalaga rin ang emotional pacing, hindi puro high energy at jokes ang ibibigay mo. May mga sandali na babagalan mo ang tono, babawasan ang tawa, at magtatanong ka ng mas personal na bagay tulad ng, "Kailan yung huling beses na sobrang natuwa ka sa isang bagay?" Kapag may ganitong shift, mas mararamdaman niyang hindi ka lang pang surface level, kaya mo ring bumuo ng connection. Ang comfort spike ay epektibo dahil binibigyan mo siya ng contrast. Sa simula, gulat at kilig mula sa coldness 1, tapos biglang may warmth at relatability mula sa coldness 2. Ito ang formula para maramdaman niyang hindi ka lang fun to talk to, kundi isang taong worth keeping around. At kapag na-build mo yung comfort habang nananatiling may playful tension, nagbubukas ito ng pinto para sa pinakamalakas na card mo, ang Coldness 3. Isa pang sikreto sa comfort spike ay ang tinatawag na shared micro-adventure, kahit gaano kaikli. Kapag may ginawa kayo na kakaiba sa mismong encounter, mas mabilis lalalim ang connection. Pwedeng maglakad kayo ng kaunti para maghanap ng street food, mag-check ng kakaibang shop sa paligid, o kahit mag-selfie lang na may nakakatawang pose. Hindi mahalaga kung gaano kaliit, ang mahalaga ay nagkaroon kayo ng mini-story na kayo lang ang bida. Kapag may ganitong karanasan, mas tumatatak ka sa emosyon niya dahil hindi ka lang memory sa isip, memory ka rin sa damdamin. Coldness number 3, the Irresistible Loop. Ito na ang finishing move mo, the Irresistible Loop. Dito, pinagsasama mo ang intrigue ng Coldness 1 at ang warmth ng Coldness 2 para mag-iiwan ng emotional signature na mahirap niyang kalimutan. Ang layunin dito ay simple. Umalis ka sa interaction habang bitin siya, curious pa rin, at secretly hoping na magkita kayo ulit. Ang unang parte ng irresistible loop ay emotional imprinting. Ibig sabihin, magiiwan ka ng isang interaction highlight na uniquely sa'yo.
Pwede itong inside joke na nabuo nyo sa usapan o isang playful deal na ginawa nyo. Halimbawa, "Okay, next time na magkikita tayo, ikaw na magluluto para wala ng adobo disaster." Simple pero naglalagay ng mental bookmark sa isip niya. Pangalawa, gumamit ng strategic scarcity. Sa halip na patagalin ang interaction hanggang maubusan kayo ng topic, ikaw mismo ang mag-exit habang mataas pa ang energy. Sabihin mo ng casual, "Okay, alis na ako bago ka masyadong mahulog sa charm ko." Sabay ngiti at steady eye contact bago lumakad palayo. Ang ganitong exit ay nagbibigay ng impression na may control ka sa oras at interaction mo at hindi ka desperado para manatili. Pangatlo, isil mo ang loop gamit ang open loop conversation hook. Ibig sabihin, magiiwan ka ng kwento or topic na hindi pa tapos para may reason siyang hanapin ka ulit. Halimbawa, "Alam mo ba yung pinaka-weird na nangyari sa akin last summer? Sige, ikwento ko na lang next time." Subconsciously, gagana ito bilang mental itch na gusto niyang kamutin. Ang irresistible loop ay hindi lang tungkol sa pag-alis ng bitin, kundi sa pagbuo ng emotional push-pull cycle na nagtatatak sa isip niya. Sa ganitong paraan, kahit hindi mo siya makita kinabukasan, dadalhin niya yung memorya ng interaction niyo at mas mataas ang chance na siya mismo ang maghanap ng paraan para magpatuloy ang koneksyon. Kapag na-master mo ang coldness 1, 2 at 3, hindi mo na kailangang umasa sa looks para magpakilig ng babae. Ang laro ay nasa presence mo, sa framing mo, at sa paraan mo ng paghawak sa emosyon niya mula simula hanggang dulo. At para mas maging solid ang irresistible loop, maglagay ka ng future pacing. Ito ay paraan ng pagbibigay sa kanya ng malinaw na imahe ng posibleng susunod niyong interaction para mas lalo siyang ma-excite. Halimbawa, "Next time, dadalhin kita sa isang lugar na sigurado akong hindi mo pa napupuntahan pero ngayon, i-keep ko muna secret para may thrill." Ang ganitong uri ng hint ay naglalagay ng anticipation at dahilan para siya mismo ang maghanap ng paraan para mangyari yung next time na sinasabi mo. Sa dulo ng lahat, ang cold approach ay hindi simpleng paglapit at pag-asa na magugustuhan ka niya. Ito ay sining ng pagkokontrol ng frame, emotion at timing. Ang coldness 1 ay nagbibigay ng instant intrigue. Ang coldness 2 ay bumubuo ng comfort at playful tension. At ang coldness 3 ay nagiiwan ng matinding alaala na magpapaulit sa kanya sa interaction niyo sa isip niya. Hindi mo kailangang maging gwapo para magpakilig ng babae.
Kailangan mo lang maintindihan ang tamang sequence at tamang energy. Kapag pinagsama mo ang tatlong coldness techniques na ito, para kang naglagay ng tatlong kandado sa puso at isip niya. At ikaw lang ang may susi. Kung gusto mong dalhin sa susunod na level ang game mo at matutunan pa ang mga psychological triggers na ginagamit ng mga pinaka-charming na lalaki sa mundo, siguraduhin mong nakasubscribe ka na dito sa Cerebral Hacks. I-like mo na rin ang video na to kung may natutunan ka. I-share mo sa tropa mong kailangan ng upgrade. At huwag kalimutang i-on ang notification bell para ikaw ang unang makakuha ng susunod kong techniques. Sa susunod na episode, ilalabas ko ang isang coldness move na halos wala pang gumagamit, pero kapag ginamit mo ng tama, parang may cheat code ka sa attraction. Tandaan, dito sa Cerebral Hacks, hindi lang basta tayo natututo, binabago natin ang laro.